Gaano nga kaya katotoo na nagkaroon ng caucus o closed-door meetings ang liderato ng Kamara kaugnay sa planong buhayin ang charter change? Kasunod na rin ito ng ilatag ni House Speaker Romualdez ang planong amyendahan ang ating saligang batas kung saan pangunahing dahilan dito ang pag-angat ng ekonomiya. Ayon sa ating scooper, positibo ang pagtugon ng mga lumahok na kongresista sa nasabing pagpupulong na pumapabor sa pagbago ng ilang probisyon ng 1987 Constitution. Giit ni Romualdez, gagawin nito ang lahat, buksan ang ekonomiya sa pamumuhunan at pag-aaralan ang lahat ng paraan kung paano makikinabang ang isang ordinaryong Juan de la Cruz sa pag-amyenda ng konstitusyon. Una nang binara ni Senadora Imee Marcos ang mga individual na nagsusulong ng cha-cha dahil ilang beses na umanong nagpahiwatig si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi pa siya tumutukod na isulong ito.